Dami natin pinagsamahan.
Oo naman.
Lalo na nagsisimula pa lang ako.
Nung 'di ba, alam mo napunta ka sa bahay namin, naalala mo 'yan?
Oo. Correct! <chuckles>
Pero kamusta ang buhay ngayon?
Mabuti naman po, mabuti po yung asawa ko. He's a very good provider. He's very gentle and he looks after me and our whole family. Napakabuti po ng asawa ko. Wala po akong masasabi.
Balik showbiz ka na ba?
Hindi mo ba na-miss?
Parang nakikita ka namin na oo,
Oo, nami-miss ka na ng mga fans, eh, oo.
Oo nga, miss ko rin, pero siguro po kasi talagang pinili ko muna pamilya.
tumugtog ka na, 'di ba?
Sana po mapagbigyan muna nila na kasi buong pamilya. Yun talaga ang talagang pinaprioritize ko na hindi po magkaroon ng lamat na baka magkaroon ng chance na baka hindi po maging buo yung pamilya namin.
Mahalaga yun.
So talagang bukod po sa mabait yung asawa ko, mabait din yung anak ko, eh kailangan nakaano rin, yung mabuti ka ring misis and you're always there.
So, tama. Yung anak mo kamusta? Ilang taon, ilan na ba anak mo?
Oh, 17 anyos na.
Isa pa lang ba, isa pa lang?
Lalaki, si Seth. Uy, nakikita niyo si Eat Bulaga noon, si Migs, oo.
Okey. Oo.
Mm.
Next month, 18 na siya. Tapos mag-university na siya, college na siya.
Mhm.
So, sa ibang bansa na po siya mag-aaral.
Jules, ano yung mga nabago sa'yo 'no, kung babalikan mo ng 18 years ago, ngayon, binago sa'yo ng pagiging isang may bahay at isang pamilyadong tao, isang ina?
Oh. <chuckles> Mas secure na po ako sa sarili ko na I don't have to keep defending myself because I know that I have a family who loves me and they know the truth and everything about me.
Hmm.
And then I have friends. I have friends like you guys na magkamali man ako noon.
Hmm.
Ang dami ko rin namang mga pagkakamali noon.
Ah.
Nagawang tama, nagawang mali. Nasabing tama, nasabing mali.
Mm.
Pero at the end of the day, ika nga ni Ate Guy last year nung birthday niya, ang mensahe niya po sa lahat, kung meron man pong nasaktan o may nasabi or may nangyari, kalimutan na natin.
Mhm.
Let's all forgive each other. And that's something I've always been blessed to have with friends who always see the better in me and allow me to make mistakes and forgive me.
Hmm. So, ibig sabihin ng career mo kung may maganda lang na offer tatanggapin mo, pero mga serye definitely no?
Actually, maganda rin po, marami pong magandang offer. Pero priority ko po muna. Sana po ay paunlakan po talaga ako na pamilya po muna.
It's your choice.
Sana po kung pag dumating yung panahon at marami pa rin pong magagandang offer, eh pwede ko na tanggapin.
Oo, yes.
You're part of Eat Bulaga before, 'di ba?
And they will always be part of my heart as well.
Hindi ka ba nila iniimbitahan na bumalik uli ngayong
Oo, naiimbitahan naman po, oo, lalo na sa mga Lenten, gano'n, o kaya mga guesting.
Oo, oo.
Kaso natataunan, nag-aaral po ako sa abroad.
Nag-aaral ka?
Hindi naman siya university kasi may kurso na rin naman po ako noon.
Oo. Anong course ang kinuha mo?
Ano siya, I'm studying Spanish. So, nag-aaral.
Spanish?
Ah.
Sí, yo hablo español
Oh my Lord.
<chuckles> Espanya.
<laughs> Nakahiligan ko lang po kasi napansin ng asawa ko mabilis po ako maka-pick up ng lengguwahe ng ibang bansa.
Bakit yun?
So sabi niya, "Ba't di ka mag-aral?" Tapos sabi ko, "Anong lengguwahe?" Sabi niya, "Oh, yun yung pinakamalapit sa Pilipinas."
Mm.
Di siyempre Spanish, which is easier.
Oh, Spanish.
Maiba tayo, Julia, nung nalaman mo yung nangyari sa Eat Bulaga, 'di ba, naging part ka for a long time ng Eat Bulaga, tape and everything, ano yung reaction mo that time?
Oh, yung nangyari sa tape and everything.
Gulat, siyempre gulat. Pero, I messaged them, I messaged my friends, I messaged the friends that I gained through the years in Eat Bulaga, and alam na nila yun where my heart and my loyalty lies.
Mm. Okey.
Mm. Okey.
I miss you so much. Thank you, thank you,
I miss you too.
Thank you, Julie.
Mare.
Salamat, salamat guys. Salamat po sa inyo.
Picturan ka namin, Mars.